Okay guys, good evening sa ating mga Team Caloy Vlogs guys, no. Ah, second day of update sa bahay ni President Duterte guys, dito sa Davao City. Ito yung pangalawa kong ah, bisita dire guys sa kwan, pero eto pa, medyo padami-dami na yung mga tao guys, no. Medyo parating ng ibang mga tao. Ito, nag-umpisa nag dami guys, dami mga vlogger dito guys. Then, ito, paumpisa na mga tao, paunti-unti na parating yung mga tao. Tapos na kasi, ang iba nagsialisan na dahil malayo pang pinanggalingan nun pagkatapos silang kumain. Ito, nagsialisan na sila guys. No? Ito ang, mamaya meron pa dang gagawin dito na prayer yata sila guys. May inantay lang yata o baka si Mayor Basti ang inantay nila. Ito yun guys, yung, ito yung ano, bahay ni Tatay Diggs. Yung sa kanyang mga picture na nasa gate siya. Ah, dyan talaga yung ano niya, bahay. Pakasimpleng buhay lang po. Yun guys, oh, ang daming mga vlogger. <clears throat> So guys, uwian na rin yung iba. So iba naman ay parating pa.